Alam mo ba o nakatikim ka na ba ng chupa-chupa? Oops, iba yung iniisip mo ha. Saan nga ba galing ang prutas na ito? Tara, pag-usapan natin. Actually, ang chupa-chupa ay kilala sa pangalang American Sapote Fruit sa Amerika. Ngunit sa kanyang original country, ang tawag talaga dito ay chupa-chupa. Ang chupa-chupa ay galing talaga sa Amazon Rainforest. Ngunit may mga parte sa Pilipinas na meron na nito. Makikita at kilala sa probinsya ng Bukidnon o mas kilala sa food basket ng Mindanao at Pineapple Capital of Asia. Ano nga ba ang lasa ng chupa-chupa? Ayon sa mga nakatikim nito, pinaghalong lasa daw ng chupa-chupa ay ang mangga, melon at papaya. Parang weird, no? Ngunit ayon sa mga nakatikim nito, masarap at matamis daw ito. Mayaman ang chupa-chupa sa vitamin C and A at potassium. Kaya sa susunod na makakarinig ka ng chupa-chupa, alam mo na kung ano ito. Sana po ay may natutunan kayo sa videong ito. Ako po si Flazh Elorde. Ingat!